Naghahanap ka ba ng extra income kahit nasa bahay ka lang? Bakit hindi mo subukan itong ating recipe ngayon? Sa ating recipe ngayon ay gagamit lang tayo dito ng regular hotdog. Inilaga ko muna ito, pwede nyo rin itong i-steam. At pagkatapos ay hahatiin natin ito sa apat. At isa-isahin natin itong tuhugin ng toothpick. At pagkatapos nga natin ito isa-isahin tuhugin ng toothpick, ay i-roll naman natin ito sa cornstarch. At para naman po sa ating batter mixture ay paghaluin lang po natin yung mga ingredients natin na nasa ibabaw ng screen. At pagkatapos ay isasalin natin ito sa isang baso o sa isang lalagyan na ganito. Bale sa ating batter mixture na ginawa ay makakagamit tayo dito ng mga 15 pieces ng regular hotdog. Isa-isahin natin ilubog dito yung ating mga hotdog at ipiprito natin ito hanggang sa mag-golden brown ito. Kung kayo po ay umabot ng panonood hanggang dito, ay huwag kalimutan mag-follow, like and share sa ating video. At paki-comment naman po kung taga saan yung ating mga viewers ngayon para malaman natin kung hanggang saan umabot yung ating video. Thank you for watching, guys. Have a nice day. Bye!